Bagting. One line, ika nga. Bagting, ayan. Ayan. Papunta dun. Papunta dito. Sa dahong yan. Sa ambang sapot. Ayan. Ay, ari ang laman, oh. Ayan. Tigre. Ayan, oh. Maliit pa lang. Di na natin yan kukunin. Flex ko sa inyo pala. Ayan. Ang ating gagamba. Maliit, parang samon ano. Pero babalik ko na din. Hindi na natin to kukunin. Ayan. Ayan siya. Alright.